Jam Magno versus the people of Zamboanga City. Nag-pull out daw ng kanyang duty bilang judge ng Miss Zamboanga. Etong si Jam Magno dahil kuno nga ay binastos siya ng mga taga Zamboanga. Tinawag daw siyang fake news peddler. <laughs> Totoo po kasi. Sabi nga ng mga netizens, kahit saan ka pumunta, ang impression ng tao sa'yo ay ganyan. Ang impression ng buong sambayanan sa'yo ay fake news peddler ka. So masaklap yon, 'di ba? Sabihin na natin, nako, paano na yung future mo? I mean, meron kang mga anak. Sasabihin ng mga classmate ng mga anak mo na, oy, ang magulang mo daw ay fake news peddler. Kasi yun yung balita. Yun yung pagkakaalam kasi ng sambayanan sa inyo, sa'yo, Miss Jam Magno. Isa pa, ang pagkakaalam ng sambayanan sa'yo ay diehard ka nga. Wala kang pinagkaiba talaga sa mga DDS na kalimitan, ginagamit ang social media sa pambabalahura, paninira, at kabastusan. Oh. May bago? Wala naman eh. Ganyan ka na dati pa. Lalo na po yung pagmamarunong nyo na akala mo talaga kaya mo sina Attorney Leni Robredo. Na akala mo kalibel mo sina Senator Risa Hontiveros. Na akala mo kaya mo si Senator Trillanes at si Senator De Lima. Matindi mong balahurain, matindi mong banatan, na akala mo talaga kalibel mo sila. 'Di ba? Alam mo kung sino yung kalibel mo. Katulad ng mga inasal ng mga taga Zamboanga na normal lang. Expected na yan of you. Expected na yan kahit saan ka pumunta na merong posibleng or aakalain mo na binabastos ka dahil yun ang katotohanan. Masakit. Totoo, masakit ang katotohanan. Sabi niya dito, "Let me be very clear. I am pulling out of my judging stint tomorrow here in Zamboanga City. The Miss Zamboanga honors daw are being sabotaged by the people of Zamboanga." Yun daw ng mga bastos nga. And I cannot stand for that to happen, so I will cancel my event here. Yon. At natutuwa po ang mga taga Zamboanga City na kayo po ay nag-cancel. Kayo po ay nawala dyan sa eksena <laughs> dyan. Sabi nga nung ilan, kasi daw hindi masyadong maganda yung mga decorations nga ng siguro ng stage. So buti na lang daw nag-pull out etong si Jam Magno dahil lalong papangit daw ang mood ng mga tao doon. Oh, nakatulong ka pa dahil gumanda ang mood ng mga tao nung umalis ka, 'di ba? "I will not love Zamboanga any less just because bastos mo. Pandaot mo sa inyong city, not me." Siguro may isang tao lang ito ano nagsabi na fake news peddler ka or ano. Kung totoo kasi talaga yan, alam mo sa sarili mo, ginusto mong gawin yan. Ay, ba't ka nagagalit? Ikaw yan. Good luck.